What's up, idol? Welcome back sa VERCODEZ Channel. Samahan niyo po ang panuood at bigyan reaksyon ng mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na nagkalat dito sa internet. Let's go!
I feel good.
P O V. Hanggang ngayon, ito lang kaya mo i-bike. Munti ka pa madisgrasya yung motor.
Ginagawa mo. Hmm?
Oh no! Yan ang pagkakaalam mo, ate. Pero hindi dyan.
Tayo paabot nga ng toyo.
Kailangan mo pa ng toyo? Eh, marami ka na niyan.
Nakakatawa yan.
Hindi, joke lang.
Joke lang daw. <laughs> Ay, sarap ma- masakit mabatukan. <laughs>
Grabe yung filter, nakakaganda. Ngayon, i-analyze ko kung anong babaguhin ko para maging ganito kaganda.
Ganda. Hmm.
Alisin natin yung filter. Punyeta. <laughs> Hindi, maganda ako.
Oo.
Sobrang ganda lang ng filter.
Maganda, siyempre.
So, una sa lahat siguro, ilong, no?
Pwede.
Tama, ilong.
Pwede, pwede.
Tapos yung mata.
Hmm. Baguhin mo yung mata mo.
Ano kayang iba?
Papalitan mo.
Eye bags.
Ah, pwede rin, pwede rin.
Kailangan walang eye bags.
Dapat matanggal. Ayun eh.
Balik tayo dito. So, feeling ko to, medyo fresh yung mukha. Hatak yung mukha pataas. Ay, may cheekbone, cheekbone pa ako dyan, oh.
<laughs>
Dito, para na akong senior <laughs> citizen. Ayoko na.
Sa mukha. Ikaw na talaga, Tanli. <laughs> Ah, diba? Diba, tipo niya yung kalaban niya. <laughs> Binigay yung bola. Ay! Hindi na pwedeng umabsent. Hmm. Kasi ako na yung teacher. Ah. <laughs> Yun pala. Para sa mga estudyante at kinabukasan. Talaga naman. Yari kay ate. Ah, nagpaayos ng sapatos. Hindi na kinaya ni tatay yung amoy.
May leg yun? Masakal nga.
<laughs> Pwede yan ah. May leg kayo. Pasakal nga.
Ano may bumili? Ito yung Lego.
Eh, Camera effect girls. <laughs> Ba't nga rin naman gumaganon-ganon pag ang mga babae na? Pagkaharap yung camera. Ah. Halos lahat ba? <laughs> Ngumingiwi eh. <laughs> Gayang-gaya. <laughs> Gandang aso ah. Pangarap kong aso eh.
Look!
Pauwi na ito.
Dito kami! Ay,
Natakot. <laughs> Wala na ata siya makita kasama niya. <laughs> Nagtatago kayo eh. <laughs> May na, nagkunwaring manikin sa ukay-ukay kasi nahuli nila akong nilipat ang one fifty na jacket sa twenty. <laughs> Ay. Kaya naman.
Alam mo, huling-huli kita. Ba't mo tinitignan yung babae doon? Dahil maputi.
Nako.
Di naman ako natingin. Ikaw lang ang babaeng kong
Mahilig sa maputi.
Tinan mo, nagde-deny ka pa?
tinitignan.
Imbis na mag-sorry ka?
So, sorry na.
Huwag kang mag-sorry! Huwag mo akong kausapin! Tinan mo? Talagang di mo ako kakausapin, di ka magsasalita, umalis ka nga dyan! Tinan mo, talagang aalis ka, talagang di ka magsosorry, halatang halata ka eh.
Eh, isa naman ako lulugar.
Hirap na maintindihin.
Sabi mo, umalis ako.
Anong meaning ng L G B T?
Ah.
Ah, lami gihapon bisag tiguang.
Pwede, pwede. Bisaya version. Mm. Ginagawa niya.
Hindi totoo yan.
May nagwawalis. May nagkakarwash. <laughs> Halo-halo ah. Test the confidence. <laughs> Delikado boy.
Jade, oh, ba, anong oras tayo mag-aaway?
<laughs>
Tanghali na, hindi mo pa ako inaaway.
Ipa-schedule pala.
Awayin mo ako, ba't ayaw mo ako awayin? Tanghali na.
<laughs>
Kahapon, Hapon maghapon tayo nag-away.
Dapat pala araw-araw. Ang tawang-tawa si ate.
Pakita mo ka na nanay, iaway mo ko. Dali, dali.
Dinala ka ng tropa mo sa bahay nila.
Ano ba yan, Tutoy? Pakain ka ng pakain dito. Wala na nga ulam ang papa mo.
Laina po doy. Nangangagat ba aso nyo? Hindi. Nagbubukas na ng pinto. <laughs> Mapakinabangan. Kunwari, pipi. Dagdagan pa. Talaga. Ah, bonus pa. <laughs> Mag-shoota daw. Di na mag-shoota. Buti naman nagkakaintindihan sila. Tinawag ko.
Libre na ako na ninyo.
<laughs> Libre lang pala. It's a prank. <laughs> At ang tahimik mo, ano ba iniisip mo? Nagnakaw ng halik. Lagi. <laughs>